So guys, usually nauuna na nga kaming kumakain bago pa man mag-dinner yung amo namin. Para naman makapag-prepare kami ng maayos para sa dinner nila. Once a day lang pala ako nagluluto sa kanila, pang dinner lang talaga. Kasi late silang gumigising, afternoon, around 1 p.m. Magkakape lang yung mga yan, tapos iinom ng fruit juice. Japanese kasi sila guys, kaya hindi sila mahilig na kumain ng maramihan. So for tonight's dinner, ayan, nag-steam nga ako ng fish. Basic lang yan, alam na nating lahat dito sa Hong Kong kung paano ba gawin yan. Ang mahalaga, wag mong i-overcook yung isda. Para sa mga baguhan, pwede nyong tularan yan. Napaka-easy lang naman. Sobrang masarap talaga siya kasi may topping siya na fried garlic, which is karamihan hindi naglalagay niyan. So ayun, tulong-tulong nga kami pag nagpapa-dinner na kami ng amo. Bale ako yung nagpre-prepare at saka nagluluto, si Ading naman ang nagsiserve. Si kuya nyo naman ang magsiserve at magpapakain kay Lolo. Malalaman mong okay yung pagkaluto ng isda pag walang sumasabit.
Oh yeah.